Ano?
Mga laka, lakob kayo guys, lakob!
Okay guys, for today's video, hatid nga natin at ang ate ko at saka mga pamangkin ko sa naia Terminal three.
Alam ka, naubo, alam ka, yung mga baray na na parang nag...
Ngayon, inantay pa natin yung sasakyan namin.
Parang ano, parang...
So, yung mga kasama natin.
Ngenyo!
Nga pala ang mga dala ng ate ko. Say to my vlog! <laughs> What's up?
Lako, lakob, lakob!
Okay, habang nagantay kami ng sasakyan, may nakita kami ditong species. Grasshopper. Ah, nandito na pala yung sasakyan namin. Okay, papasok na natin yung mga dala sa sasakyan.
Tupakol to ito, tupakol! Wala na guys, ang tagal ng tupakol.
Samahan nyo kami. Tara, let's go!
Dito na kami guys, nakasakay na kami guys. Nagkukwentuhan muna bago umalis. Alam naman, traditional yan ng mga Pilipino. Kwentuhan muna bago umalis. And then tito ko. Yep. Okay guys, papakita ko na lang ang video habang naka, ano na, pag naandar na kami. Face of the family, family, mga kadugo natin yung mga yan, mga katropis. La! Si ano? Yung kala Caroline! Close your eyes!
Sino yan?
Sila ano, yung tatay ni Caroline!
Ah? Uh,
Si ano, yun!
hindi ko alam yung pangalan.
Sige po. Sige po.
Paalis na tayo.
Let's go! Ah. Yan, lakob. Dito, lagyan mo na sa
Punta na tayo ng Japan third floor.
Japan third floor! Lagyan mo na sa ano mo? Japan third floor! Wala pa kayo, wala pa nga tayo sa gate ng San Pedro eh.
Alam nyo guys, nine A M kami ng umaga umalis kanina sa bahay, pero naabutan tayo ng eleven A M ng ating pagbabiyahe dahil sa sobrang traffic.
Saan mo na pangkontak ko ah? Ay, red light pa.
Pero malapit na daw tayo sa naia Terminal three, kaya test-test lang muna.
Red light pa. Hindi na lang mag-green light.
Oh, love the Philippines.
Ay, nakarana.
Yan ang gusto ko eh. Dahil sa traffic.
Nani?
<laughs> So, ayun na guys, malapit na tayo sa NAIA Terminal three. So, huminto muna tayo dahil si Mayor muna yung mga kasama natin. Finally, sa tagal ng ating pagbabiyahe dahil sa sobrang traffic, narating na rin natin yung NAIA Terminal three.
Giant. Ano sabi ng giant mo?
Yay! Ito yung giant wala. Tataas na tayo. Tataas tayo. Hihihihi. Ay, pupunta na tayo. Daming kotse. What? Ano sa tingin mo dito, mall? Ang dami-daming halaman. Moon! Dito ka punta. To the mall.
Mall.
Ayan na, Ninoy Aquino. National Airport.
Ninoy!
Ninoy ko. Lolo ko, Ninoy.
Oh, ganda.
Ma, di ba di, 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 di ba may trolley dyan na pwede mo pag ano, buhatan?
Kumanda ka na, ma. Handa ka na. Pwede ba ba namin kayo ihatid, te?
Ayun o yung trolley niya, no?
Po? Di pa naman yata namin kayo ihatid.
Dito na nga tayo sa NAIA Terminal three.
Ayan na, guys!
We are here na nga tayo sa NAIA Terminal three. It's twelve noon na, medyo natagalan tayo sa biyahe dahil nga sa traffic. At this moment guys, inilalagay na pala nila Kuya Jay ang mga bagahe ng ate ko sa pushcart para mapadali ang pagdadala nito sa loob. Feeling ko talaga dito, ako ang pupunta sa ibang planeta. <laughs> Este, ibang bansa pala. Yung totoo niyan guys, ang pupunta sa ibang bansa ay ang ate ko lang at saka mga pamangkin ko. Hindi nga pala tayo makapasok sa entrance. Kapasok dito ay ang pupunta sa ibang bansa. Kaya sa likod na lang kami dadaan. Aantayin pa nga pala namin ang ate ko at saka mga pamangkin hanggang matapos ang kanilang interview sa immigration at may timbang ang kanilang bagahe. Kada sumobra sa baggage limit kaya mas mabuting antayin na lang namin para kung sakaling andito pa kami para hindi masayang.
Sumobra sa kilo.
Andito na nga tayo guys sa waiting area. two thirty p m na pala. Nagchat ng ate ko. By the God's grace, nakapasa na sila sa immigration interview. Inaantay na lang nila na umalis ang sasakyan nilang airplane.
Oh my gosh. Andito na kami, guys. Hihintayin na lang namin, guys, na ano, na ma- sumakay na kami sa aeroplano. Wala nang ano, check. Pero guys, ando sa, yung kabilang building ngayon, Terminal two yan. Terminal two. Dito tayo sa Terminal three. Ah. Sa kabil yung tito ko guys, nasa kabila. Doon pa. Malayo siya. Sa ano siya eh, sa Oakwood.
Bruh. Pero mamaya guys, kakain kami guys.
Kakain kami guys ng McDonald's.
Wow! What? Ito yung mga aeroplano. Tingnan mo naman yan. Ang first time ko lang makita ng ganyan kalaki. Wow! Sana all. Ayun guys, so may na ano. Beep, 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 beep. Wow. Ayun guys, may aeroplano oh. Wow. Sige guys. Peace na muna guys.
Hindi, manonood na sila ng T V. Mm. Aking mga Junakis. Sa loob na kami ng airplane. Thank God.
Magsi-seatbelt kami, ma.
Sa oras na ito, paalis na rin kami pabalik. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood. Huwag kakalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell para laging updated every time na mag-upload tayo.
Adungi. Oh no. Hindi nila masakay.
Dito dito ka ano, ibang bansa.
Ah. Ito Cebu na to eh. Oh.
Up next.
Here in New Zealand Airport. Oh. Dito ulit sa
Dito na kami sa ano? Nandito na kami sa ano sa Qantas. Ang aking tito nandun sa kabila, doon pa, sa kabila doon. Nandun.